Isang munting hiling, bagong buhay ang kayang abutin. Pakinggan natin ang mga kwento ng pagmamahalan, sakripisyo at tunay na kahulugan ng Pasko sa ChristPlus Stories.
Ako diay si Rufino E. Batawan Jr. Ako usa ka tribong Matigsalog. Puyo sa Sitio Patag, Barangay Dato Salumay. Ang diri sa Sitio Patag, ang kasagaran nagapuyo diri is mga IP, which is ang indigenous people. So matawag siya diri nga IP community. Lima mi ka mga igsoon, ikatulo ko, then ang uban akong mga igsoon is minyo na. Ako karon nag-eskwela ko sa University of Mindanao, then nagkuha ko og kurso nga social work. Diri sa amoa is ang ginakuan gyud sa among ginikanan, farming, which is magatanom og mga mais, saging, kamuti, balanghoy ug ang uban pang mga anang mga durable gyud. So mao gyud na ang panginabuhian namo diri sa among sitio. So sa sitwasyon nako karon, nag-eskwela ko o nagtrabaho ko as a janitor dito sa UM. Tungod sa sitwasyon sa among pamilya, magkalisod-lisod ra gyud kay ang ginatrabaho ra gyud sa akong ginikanan is uma lang gyud. So buot una-unaon, lisod kay makahatag og kanang financial sa ako, pagsuporta sa ako. Ang akong wish is as a estudyante magkaroon og laptop kay as a estudyante gyud sa college life, very important gyud kayo ang laptop kay daghan kayo gamit. Hapit na ko mag-intern, so kailangan gyud kayo ang laptop sa ako kay like magbuhat kog research, magbuhat kog thesis or mga case study, very needed gyud kayo ni siya. Salamat gyud ko sa atong buhi nga Dios, no, tungod sa iya gyud gitubag ang akong pag-ampo nga kana nga butang kanang mahatag sa ako. Wala pod ko nag-expect nga ako gyud ang kanang makuha pod ang akong video ma-approve. So mao na nga salamat gyud ko nga kana nga akong mga wish is natupad pinaagi sa DigiPlus at Bingo Plus Foundation. Lipay kay ko, wala jud ko kasabot sa akong feelings nga mahatagan jud ko o matabangan ko para sa akong pag-eskwela.
Ngayong Pasko, tandaan, kahit maliit na regalo, kayang magbigay ng pag-asa. Para sa iba pang inspiring stories, i-follow ang Bingo Plus Foundation sa social media.